Hello mga pasabog! So sa video na ito ay pupunta kami sa Sabsaban Falls para maligo at para masilayan ang itsura ng Sabsaban Falls. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go!
I love you, I need you, I love you. Because I love you, I need you, I love you.
So wrong timing nga ang pagpunta namin sa Sabsaban Falls kasi nga ay malakas ang ulan at masama ang panahon. Papunta pa lang kami sa Sabsaban Falls pero medyo hindi ako masyado naka-video kasi nga sobrang lakas ng ulan at baka mabasa ang aking camera. Nung papunta pa lang nga kami sa Sabsaban Falls ay sobrang ganda ng panahon at masikat ang mga araw, pero nung papalapit na kami ay bigla na lamang sumama ang panahon, biglang dumilim ang kalangitan at ito na, umulan ng malakas at nabasa kami. Nung makarating nga kami sa Sabsaban Falls ay eto na ang bumungad sa amin. Eto ang papasok sa loob ng Sabsaban Falls. Pagpasok mo nga ay merong hagdan pababa papunta sa falls. Actually, nung pagbaba ko dito ay nagandahan talaga ako kasi nga maganda pala dito sa Sabsaban Falls. Medyo masama lang ang panahon ngayon nung pumunta kami sa Sabsaban Falls pero maganda talaga dito lalo na kapag summer, maganda dito mag-camping kasama ang inyong mga kaibigan. Pagpasok nga namin dito sa falls ay na-amaze ako dahil sobrang linis ng lugar nila. May mga kubo rin pala dito na pwede ninyong pagtambayan. At ito na nga pala ang falls. Sobrang ganda at sobrang lamig talaga ng falls na ito kapag nagbabad kayo dito. Lalo na nung naligo kami dahil maulan nga ay sobrang lamig talaga at parang hindi namin kayang maligo dito, guys. Noong una nga na pumunta kami dito ay merong kubo dito sa gitna at merong tulay pero nawala na kasi yung kubo at tulay, siguro inanod na ng baha. Medyo bad trip nga ang pagpunta namin dito dahil masama ang panahon at biglang umulan kaya eto medyo malamig talaga, sobrang lamig kaya hindi na kami naligo, nagtambay na lang kami dito sa falls. Dahil nga maulan at sobrang lamig na ay mga isang oras lang kami dito at umuwi na lang kami kaagad dahil nilalamig na rin kami. Maganda talaga dito sa Sabsaban Falls pero next time sana ay huwag nang umulan para naman makaligo kami at malubos-lubos namin ang pagpunta dito. Eto na nga at pauwi na kami dahil sobrang lamig at yung mga kasama namin ay naghihintay na doon sa taas. Ayun sila oh. By the way guys, thank you sa pag-subscribe ninyo at panonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat!
低着头，骑在白昼，接受所有的嘲讽，迎着风，拥抱彩虹。